So yun, isang magandang magandang hapon at isang maulanin na hapon, no. So yun, medyo mahina naman uh, yung patak ng ulan. So yun, uh, try tayong mag-update ngayong uh, hapon, no. Uh, at kanina, um, nakita na lang na, na, nakita ko kanina na nakaalis na si uh, Ibon at si uh, si Jess kanina, no.
I don't wanna need too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby.
So yun, kung napapansin nyo sa ating short videos.
I just wanna go where your love take me.
And then ngayon, at uh, medyo hindi naman hindi, hindi pa lumakas yung ulan.
I'm losing my sanity. You take me under.
So ingat po kayong lahat, no, mga kamamay, no, at hindi natin alam kung uh, itong low pressure ba or bagyo, no.
For you I surrender. You make me land on other side of gravity. Boy, you got me under.
Yun. So com- comment po kayo mga kamamay kung ba- may bagyo na ba tayo, kasi wala pa kaming update sa ano eh, sa dito sa amin kung may signal number one, kasi once na nag-signal number one dito sa amin, dito sa Lucena, uh, automatic po yan, wala po tayong biyahe pa Marinduque at yung pa Romblon, no.
Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. Can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh.
At yung mag-Marinduque, kung nauna doon ang signal number one, so tatawag dito sa amin na magbibigay ng impormasyon na cancel na po ang biyahe kung ganon.
You let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. Throw it on the weekend. You want me, then you leave it.
At uh, gawa ng sa pag-iingat, no? Kasi kung kailan nga naman ay lumakas, saka pa magbibigay ng impormasyon kung marami nang na nadamit na mga istruktura or ano, uh, mga insidente, no. So mas mainam yung mas maaga pa lang, signal number one pa lang na naagapan, nagbibigay ng instruction na cancel lang, i-cancel yung biyahe para maiwasan po yung mga trahedya or mga aksidente, di ba? So yun, at ito naman ang panahon, ito may gulong na, may ano na naman, uh, tawag nito, may alon.
Wanna be a fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more.
So ingat na lang po kayo palagi sa mga bawat biyahe nyo po mga idol, no? Mga kamamay, sa mga solid viewers natin dyan.
I'm losing my sanity. You take me under.
Yun, shout out po sa inyong lahat.
For you I surrender.
And then uh, natanaw ko uh, ang barko ngayon, nando si uh, Beatrice at saka si Christina nasa ano na, gilid ng Finger Pier.
You make me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it.
So ibig sabihin hindi magbabiyahe yung uh, Montenegro, no?
I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me.
At uh, si Cinco, yun, tinabayan si Cinco at si ano, si Beatrice at saka si uh, Christina.
Let me live, let me live again. I'll take no more from you.
So ang nando sa rampahan si Natasha lang at si Lorenzo, yun.
You got my soul, oh. You let me fly, you let me go.
And ngayon, uh, Lunes, Lunes po ngayon, wala pa po yung uh, pamasbate, hindi pa po nagpapasok.
Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. Throw it on the weekend. You want me, then you leave me.
At uh, si Dose ay parating pa lang. At uh, Ating susubukan kung makakuha, makakuha tayo ng videos ng pagdating ni Dose mga kamamay, no?
You got my
At uh, para makita nyo rin po kung, uh, kung may sakay ba siya, marami bang pasahero or mga sasakyan. So yun, uh, ito po yung updates natin ngayong hapon. So sana po uh, i-share nyo po ang ating mga videos, pa-like na lang po at pa-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe, no? So yun, pa-subscribe na lang po. And sana po uh, hindi, wala pong mag-i-skip po ng ads para naman po makaipon tayo mga kamamay, kasi uh, buhat nung isang, nung isang araw kahapon ngayon parang wala po tayong kinikita. Uh, nag-upload tayo pero wala pa <laughs> kita sa ating ano, uh, wala pong pumapasok sa akin na revenues po. So sana po hopefully na uh, wala pong mag-i-skip po ng ads. So yun, shoutout kay Ma'am uh, Affection, ay Ma'am uh, kay Idol Affectionate Blue League, no, yun kung uh, babae man or lalaki yun, si Idol. Yun, shoutout po sa Idol. At uh, nag-comment nga po si Idol doon na sana po uh, uh, wala pong mag-i-skip po ng ads ng mga videos natin, sa mga videos ko sa Jomer Official Vlogs. So sana po uh, tulungan niyo po ako ma uh, makaipon po ng revenues po mga kamamay, no. So pangarap ko rin na pupunta ng Marinduque, pupunta ng Romblon. So paano tayo makakapunta niyan kung wala naman tayong revenues <laughs> dyan? So sana po uh, makaipon po tayo, no. So pangarap ko talaga dyan na makaikot yung Romblon, makaikot ng Marinduque. Kasi nung ako pumunta ng Marinduque, uh, ano yun, umalis po kami dito alas tres, tapos dumating kami ng mga alas sais ng uh, gabi, no. So hanggang doon lang kami doon sa port, hanggang doon lang. Tapos uh, kinabukasan balik naman kami. So hindi po kami nakakaikot doon sa Marinduque. So sana po uh, makaipon tayo ng revenues, magkakaroon tayo ng uh, financial para budgets para sa uh, paggala ng ano, no, mapuntahan man lang yung uh, Marinduque na yun. And yung kumbaga iikutin ba, and then yun nga, uh, makita man lang, makita ko lang din kayo kung ano mang mga idol natin na makikita dyan. So yun, uh, malapit na si Dose. So ating uh, uh, video. So tara, let's go. Alright. So ayan na si Dose mga kamamay, no. So yun, uh, puntahan natin saglit at uh, nang ma uh, saksihan natin yung pagdating niya, no. Uh, ayan o. So tara, let's go. Ayan na mga kamamay si Dose, no. Ari si Natasha, pahinga. Walang biyahe Montenegro, no. Yan si San Lorenzo nandun. So kagabi mga kamamay, uh, hindi ko na lang din na-videoan kasi madilim, ano. Yung pangyayari kagabi kay Dose at kay Beatrice. Da, kagabi kasi dito si Beatrice, diyan nakadikit. Tapos dito si Dose, no, dito sa pisto na ito. Kaso pag alis ni Dose kagabi, uh, sumabit pala yung lubid kay Dose. Uh, lubid ni Beatrice.
Nung pag-alis ni Dose yun, lagapak. Naputol ni Dose yung lubid ni Beatrice. May gina lang ay hindi po, uh, wala, wala pong nangyari sa barko, no? Dito sa bollard na ito, yan yung bollard na yan, no? May tibay ng bollard. Lagapak talaga kagabi. Di ko rin mabidyohan kasi ang dilim. Pangalawang nangyari na yun kay Dose, yung nakaraan doon sa may finger three na hindi agad nakuha ng ating lineman ang lubid kasi naipit na nga doon kay Olympia. Ay ang nangyari, putol. So ganun din nangyari kay kagabi kay Dose at kay Beatrice. Yan si Beatrice, oh. So walang biyahe Montenegro ngayon mga kamamay, no? Nag-iingat na rin. So ating silipin nga pala dito si ano mga kamamay, no? Si Beatrice. May aircon pala yan, oh. May aircon ano? Yan si Beatrice, may aircon pala yan mga kamamay. Parang yung style ni Beatrice ay si ano, si Lolita. Mga kamamay, kung napansin nyo. Ay, mataas palang vertical. Yun, shout out ano. Mataas ang vertical. Yun oh. Ayos yun. Yun na, naglaglag na. Ang layo naman nun. Sa kay Marampa yun. Ay, tara sa kabila. Di kasya dito sa rampon at gawa ni Natasha. So tara, baka doon yan sa ramp seven mga kamamay. Doon yan magrampa. Alanganin kasi siya dito kay ano, kay Natasha. Yan na, si Dose mga kamamay, oh. Luwag naman siya dito sa ramp seven, no. Yan si San Lorenzo. Uy. Tapang ng aso. Yung aso. Baka makagat kayo dyan. <laughs> Oh, kita ka sa video. <laughs> Yan na. Yan, napalat na. Hangin. Malapit na doon sa finger pier, oh. Kabila, kabila.
Daming pasahero yung mga kamamay, yung galing Marinduque yan si Doce, no? Bago mamaya, kakarga na naman yan, papuntang Masbate naman. At hinapon na ang ating barko, no? Papunta sa Masbate mga kamamay, gagabihin na. So baka makalis to mamaya, mga alas nuwebe, no? So nasa mga ganong oras, mamaya yan ang pag-alis. At uh, mag-unloading. So time check na yung mga kamamay, alas sais disiyete ng hapon, no? So paggabi na. Uh, paggabi na ang pag-alis ng ating barko papuntang Masbate, no? So yun, shoutout kay Chief Ramos, yung naka-jacket na itim. So yun mga kamamay, kita nyo naman mga kamamay, oh. May mga nakadungaw yan, oh. Hmm? Di ba? So talagang di maiwasan ng mga Pinoy na dumungaw, no? Kahit nakarampa na yung barko. So kung ako dyan, eh, pipila na ako sa hagdanan para makababa. Kaysa naman dudungaw pa. <laughs> Pila, pila. <laughs> Ayos ang pila. Ayos ang pila nyo. <laughs> Yan, lakad lang. Yan, takbuhan na mga tropa. Oh, labas na ang pasahero. So yan, oh. Alpasan na mga pasahero. Labasan na.
<laughs> <laughs>
Boss, kailangan ko dapat, boss.